Medyo umuulan na naman ho dito.
Ilan pang bansa sa Asia ang makakasama sa mga pulong sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit sa Lao People's Democratic Republic ngayong araw. Habang nasa ASEAN Summit, pinatututukan din ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglikas sa mga Pinoy sa Lebanon sa gitna ng nagpapatuloy na giyera ng Hezbollah at Israel. Live mula sa Lao PDR, ang kasama nating si Ivan Mayrina. Ivan?
Yes, magandang umaga, Susan, mula dito sa Vientiane sa Lao PDR. Oras natin ngayon, 6:06 in the morning. Atrasado tayo ng isang oras kumpara dyan sa oras sa Pilipinas. At ang balita nga, Susan, nasa pawan yung mga pangyayari sa unang araw ng ASEAN Summit kahapon nang bigla magpatawag ang Pangulo ng isang pulong sa mga ahensya ng gobyerno. Ito'y para sabihan sila na maghanda sakaling kailanganin na magkaroon ng mandatory o sapilitang pagpapalikas ng mga kababayan nating naiipit sa gulo sa Middle East. Ayan, ang utos ng Pangulo, ibigay o ibuhos ang lahat ng resources ng gobyerno para agarang ilikas ang mga kababayan nating naiipit sa kaguluhan sa Middle East. Ginawa yan, Susan, ng Pangulo pagkatapos sa pagkatapos lamang ng pulong niya. I mean, pagkatapos sa pagkatapos lamang ng opening ceremony kahapon ng ASEAN Summit. Ngayong umaga nga ay nakatakdang bumalik dyan sa Pilipinas si Migrant Worker Secretary Hans Cacdac para tutukan ang utos ng Pangulo na repatriation. Ayon sa pamahalaan, wala pa naman tayo sa mandatory o yung sapilitang repatriation, pero nasa mga opisyal ng embahada natin sa Lebanon ang pasya kung itataas ang alert level 4 kapag tuluyang lumala ang gulo. Samantala, dalawang bagay maituturing nating highlight matapos ang unang araw ng ASEAN. Una riyan, ang paggiit ng Pangulo sa kahalagahan ng pagsunod sa international law at sa UNCLOS sa usapin ng sigalot sa South China Sea kung saan hindi lang ang Pilipinas ang apektado kundi maging ang iba pang ASEAN members. Sa isang maiksing panayam kahapon, sinabi ng Pangulo na sa pagpapatuloy ng mga pulong ngayong araw, mas maidedetalye niya ang posisyon ng Pilipinas sa usapin. Magaganap ngayong araw ang mga pulong ng ASEAN sa mga tinatawag na dialogue partners. Kabilang dyan ang China, India, Canada at South Korea. Ayon sa nakausap nating source, Susan, kaabang-abang ang East Asia Summit. Dahil dyan ang mga talumpati ng mga leader doon, kabilang si Pangulong Marcos, ay magiging mas matapang kaugnay sa issue. Ngayong araw din ang ASEAN-China Summit. Katunayan, una yan sa mga schedule ngayong umaga. Ang China, Susan, ang pinakamalaking trading partner ng ASEAN at may malaking impluwensya hindi lamang sa bawat ASEAN member state kundi sa ASEAN bilang isang regional bloc.
Ikalawa naman sa mga highlight ng ASEAN kahapon ng pagbida ng Pangulo sa bansa bilang investment destination na magtalumpati sa ASEAN Business and Investment Summit. Ibinida niya sa kanyang talumpati yung mga hakbang ng pamahalaan para gawing business-friendly ang bansa at partikular niyang isinulong ang pamumuhunan sa green metal, battery manufacturing, data centers at agribusiness. So ayan, Susan, ang mga naging highlights ng Day 1 ng ASEAN Summit kahapon dito sa Vientiane.
Ivan, doon sa ASEAN-China Summit mamaya, matatalakay at uusad na kaya yung Code of Conduct dito sa South China Sea?
Yung matatalakay, Susan, sigurado ako matatalakay yan. Ibibring up yan ng mga bansa. At the very least, ang Pilipinas sigurado i-raise ang issue na yan. Pero kung uusad, yan ang malaking tanong kasi nagbasa ako kanina eh. 1992 pala sinimulang itulak ang isang Code of Conduct dyan sa South China Sea sa pagitan ng ASEAN at ng China. Pero ano na ngayon, <laughs> 2024, hanggang ngayon, bumabara, Susan eh, dahil may mga magkakasalungat na interes sa pagsusulong ng Code of Conduct na yan. At ang malaking tanong pa dyan, kung sakali nga magkaroon ng kasunduan, susundin ba? Dahil noong 2002, nagkaroon ng Declaration of Conduct of Parties sa South China Sea. Eh nakikita mo naman ngayon, inaasal ng isa nating kapitbahay dyan, eh parang nambubuli ng mga ibang bansa dyan sa South China Sea, Susan.
Oo. Ivan, balikan ko lang yung utos ng Pangulo na tutukan yung mga kababayan nating naiipit sa gulo dyan sa Middle East. Nakausap niyo ba yung DFA at mayroon ba sinasabi kung itataas ang Alert Level 4 sa Lebanon?
Ang pagtataas ng alert level 4, Susan, ay depende raw sa ating mga tao on the ground. Ibig sabihin yan, yung ating ambassador. Siya ang pangunahing magbibigay ng rekomendasyon dahil dalawa ang pangunahing tinitingnan, Susan, para magtaas ng alert level 4. Ito yung malawakang internal conflict at yung full-blown external attack na tinatawag sa isang bansa. Ngayon, ang dalawang yan, dalawa sa pangunahing basehan ng magiging desisyon at syempre, yung mismong assessment din ng ating embahada kung talagang dapat na nga bang ideklara ang alert level 4. Pero Susan, kailangan din nating tingnan yung mga nagpalista o yung mga nagpahayag ng kagustuhan na magbalik Pilipinas na nasa humigit kumulang 2,000. Maliit na porsyento pa yan, Susan, sa aktual na bilang ng mga kababayan natin sa Lebanon na nasa 11, 12,000. So ibig sabihin, marami pa rin sa mga kababayan natin ang medyo nag-hold out. Ano, yung ayaw pa nila talagang umalis dahil sinasabi nga nila, nung may nakapanayam tayong kababayan natin dyan sa Lebanon, eh sanay na kami sa conflict. Magkakagulo, pero babalik din naman sa dati. Ang worry kasi nila, pag umuwi ng Pilipinas, eh baka hindi na makabalik ng Lebanon. Susan.
Maraming salamat, Ivan Mayrina, live mula sa Lao People's Democratic Republic.
May mga bagong pangalan na binanggit si dismissed Mayor Alice Guo kaugnay sa mga POGO sa huling executive session ng Senado ayon kay Senador JV. Ejercito. Sa kapihan sa Senado, sinabi ni Ejercito na posibleng ialok kay Guo ang pagiging state witness kung maituturo niya ang totoong mastermind at anya'y pinaka-guilty sa ilegal na operasyon ng POGO sa Bamban, Tarlac. Dahil napag-usapan ito sa executive session, hindi na nagbigay ng karagdagang detalye ang senador. Samantala, dahil sa lumutang na pagiging Chinese spy umano ni Guo, nais daw kwestiyonin ni Ejercito ang dating alkalde ng Bamban kung paano nakapasok doon si Guo. Sinuspindi ng Ombudsman ang 11 opisyal ng Porac, Pampanga habang iniimbestigahan ang umano'y kapabayaan nila kaugnay sa ilegal na operasyon ng Lucky South 99 Pogo. Sa isyu naman ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, iniimbestigahan ng mga otoridad ang paggamit ni Guo ng pribadong eroplano sa pagtakas sa Pilipinas noong Hulyo. May unang balita si Salima Refran.
6 na buwang preventive suspension ang pinataw ng Ombudsman kay Porac Pampanga Mayor Jaime Capil at 10 pang opisyal ng lokal na pamahalaan ng Porac. Yan ay habang iniimbestigahan ang reklamong inihain ng DILG bunsod ng umano'y gross neglect of duty kaugnay sa operasyon ng Lucky South 99 Pogo sa Porac. Kung mapatutunayan, posible silang matanggal sa pwesto. Ayon sa dokumento mula sa Ombudsman, inireklamo si Capil dahil bigo umano ito bilang signatory ng mga business permit na imbestigahan ang irregularidad sa mga dokumento ng Lucky South 99. Tatlong magkakasunod na taon umano inaprubahan ni Capil ang permit ng Pogo kahit kulang raw sa requirements. Hindi rin daw umaksyon agad si Capil para bawiin ang business permit ng Lucky South 99 noong mag-expire ang PAGCOR license nito at di rin daw naaksyonan agad ang mga ulat ng criminal activities sa compound. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng Porac LGU. Wala pang linaw kung sino ang itatalagang acting mayor. Dati nang tinanggi ni Capil ang mga alegasyon ng special treatment sa Lucky South 99. Kaugnay naman sa kaso ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo, patuloy ang investigasyon ng Bureau of Immigration, partikular sa mga pribadong eroplano. Kasunod ito ng lumutang sa Senado na hindi bangka, kundi eroplano ang sinakyan ni Guo paalis sa Pilipinas.
Ang ginagawa po natin is coordinating now with our counterparts there to get the manifest nung aircraft na yon na sinakyan niya. Tumataas po yung posibilidad na sa isang pribadong airstrip sila dumaan.
Samantala, ingat naman ng mga otoridad sa mga sinasabi ni Mary Ann Maslog na iniharap sa pagdinig ng Senado sa illegal na pogo. Si Maslog ang isa sa mga kinasuhan kaugnay ng 24 million peso textbook scam noong 1998 at pinadeklarang patay na sa Sandiganbayan ng kanyang abogado. Si Maslog na gumamit ng alias na Jessica Francisco ay asset umano ng pulisya na kinuha para tumulong sa pagpapasuko kay Guo bago ito naaresto sa Indonesia. Pero ang alegasyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa, May nag-utos kay Maslog mula sa Malacanang na idawit siya at si dating Pangulong Duterte sa iligal na pogo.
Too early to tell. Baka mamaya meron nga naman talaga siyang masasabi. Well, alam mo, kapag ang tao walang credibility, meron ka pa bang mapipiling paniniwalaan? Ngayon nakakagulo pa lamang siya sa investigasyon.
She will never be a credible witness involved in a textbook scam, and she was trying to bribe officials in Malacanang in 1999.
Ang PNP dinepensahan ang pakikipag-usap ng Intelligence Group Chief sa isang taong may kaduda-duda umanong record.
Wala naman po tayong pinipili kung saan nanggagaling ang information, but we have to vet and validate kung itong mga nakukuha nating information and even the source of information ay reliable at merong ika nga semblance of truth dun sa mga sinasabi niya. There is no deal whatsoever with Ms. Maslog.
Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Maslog. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Ibinunyag ng Bureau of Immigration na eroplano at hindi bangka ang sinakyan ni Alice Guo o Guo Huaping papuntang Malaysia. Kaugnay niyan, mga kapanayan po natin si Dana Sandoval, tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Magandang umaga po, Ma'am Dana. Si Maris po ito, live po tayo sa Unang Balita.
Good morning, magandang umaga po.
Alright, una po sa lahat, paano niyo po natuklasan na eroplano pala at hindi bangka ang sinakyan ni na Alice Guo o Guo Huaping paalis ng Pilipinas?
Yes, medyo extensive po yung pag-check ng records natin ng ating pamunuan. Tiningnan po lahat ng mga manifest ng mga umalis po ng bansa mula July 1 up to 20.
<clears throat>
Doon po sa mga formal at saka doon po sa mga nagsumite ng kanilang mga manifesto. Wala po doon ng mga biyahe si Alice Guo.
<clears throat>
At nakita po doon sa records in Malaysia na pumasok po siya sa Kuala Lumpur International Airport. So, ibig sabihin po, eroplano ang kanyang tinahak. When we confirmed with our counterparts tungkol doon sa Sabah allegedly, nadating niya ng the day after niya pumunta ng Kuala Lumpur, there was no record of that said arrival. Kaya po tinuturing natin na hindi po totoo, counterfeit po yung sinasabing Sabah na arrival na yon.
Saang airport daw sila dumaan at bakit wala pong record nung umalis sila rito?
Sa ngayon po, yun po ang binabacktrack natin upang malaman po kasi nakita natin, na-confirm natin na via aircraft ito dumating ng Kuala Lumpur International Airport. So we would, medyo na-narrow down na natin yung mga pagpipilian at we are in the process of coordinating po with our counterparts in Malaysia upang makita po yung mga manifesto naman ng mga flights na dumating po during that period in Kuala Lumpur.
<clears throat>
Backtracking po tayo ngayon.
Doon po sa pag-aanalisa natin, mukhang hindi po ito sa isang major international airport or seaport umalis itong si former Mayor Alice Guo. We believe that she might have used a private airstrip upang illegal po na makaalis ng bansa without the knowledge of authorities.
So lilinawin ko lang po, kapag private airstrip yon, wala pong mga immigration officials doon?
Kapag private airstrip po, usually ang nag-handle po niyan is a ground handler who informs and gets the clearances from the different government agencies. Kung private airstrip po yan, i-inform po ang CIQ, Customs Immigration Quarantine, to conduct inspections prior to the aircraft departing. Apart po from that, they are also getting other clearances for the take-off of the aircraft. So maaari pong nangyari, hindi in-inform ang CIQ at illegal po na nag-take off itong eroplano.
So hindi in-inform yung mga taga Bureau of, yung sinasabi niyo nga po, hindi in-inform tong mga officials na ito at hindi naman sa kasabwat din ang mga opisyal ng gobyerno na yon.
Sa ngayon po, hindi pa po tapos yung investigation. Sa ngayon, wala pa po tayong nakikitang links na meron po siyang mga kasabwat, particularly with immigration. But the investigation is still ongoing, so we will see later. At least malinaw po ngayon na kalahati ng storya ni former Mayor Alice Guo ay invalidated already. And we would be able to know the other half siguro in the next few weeks.
Natukoy na po ba ninyo, ma'am, kung sino yung may-ari ng eroplano at iba pa niya mga kasama sa flight? At maharap din ba sila sa reklamo dahil sa hinayaan nila makaalis yung mga Guo kung sakasakali?
Yes, sa ngayon po it's too early to tell kung sino po yung mga kasama at yung mga kasabwat. Pero definitely haharap din po sila sa patong-patong na kaso. Kasi they aided a fugitive na makaalis po ng bansa and illegal, through illegal means. Hindi po yan mag-isa, Miss Maris, naniniwala kami na hindi pwedeng mag-isa lang ang tumulong sa kanya or walang may alam, kagaya po ng kwento nila na sneakily they rode a boat and then wala pong nakakita, wala pong mga tao sa paligid, walang tumulong sa kanila. That's quite impossible dahil may piloto, may crew, may mga tao doon sa paligid that would have seen or allowed the departure of that aircraft. So definitely, it's not just one person. There is a group of people that assisted their departure, and that's what we're trying to find out.
Kumusta naman po yung monitoring ninyo kay Wesley Guo? Nasaan na siya ngayon at susuko nga ba talaga siya? Sabi niya, hintayin daw niya yung abiso ng kanyang kapatid na si Alice.
<clears throat> Yes po. Wala pa pong updates galing sa counterparts natin tungkol kay Wesley Guo, but nakamonitor po tayo. We're hoping na maibalik po siya agad-agad din in the same manner as naibalik po itong si Sheila, si Cassandra, at saka si Alice Guo.
Pero actively pursuing naman kayo kay Wesley?
Yes, still ongoing pa po yung pag-pursue sa kanya.
Base raw po sa records ninyo, mahigit 20 beses pumasok sa Pilipinas naman itong si She Zhijiang, yung nagsabing Chinese spy si Alice Guo. Kailan siya pumunta sa Pilipinas?
Ang huli po niyang travel dito is, kung hindi ako nagkakamali, 2020. He stayed here for a few days. And prior to that, marami po siyang in and out of the country.
At matanong na rin na po namin na Ma'am Dana, no, narito pa ba sa Pilipinas si dating presidential spokesperson Harry Roque? Maiba tayo ng topic muna.
Yes, sa ngayon po, wala po tayong record ng any recent travel po ni former spokesperson Harry Roque.
Alright. Maraming maraming salamat po sa impormasyon binigay niyo po sa amin at sa inyo pong panahon. Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval.
Of course.
Magandang umaga po.
Thank you and good morning.
Titiyakin daw ni bagong Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na magsasara ang lahat ng pogo sa katapusan ng taon alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Kabilang dyan ang mga pogo sa kanyang probinsya na Cavite. Nangako raw ang mga pogo roon na magsasara sila sa December 15, 2 linggo bago ang deadline na December 31. Sa turnover ceremony ng liderato ng DILG, binanggit din ng bagong kalihim na target niya ang zero casualty sa eleksyon 2025. Sinabi rin ni Remulla na walang mangyayaring reorganisasyon sa DILG. Adjust, adjust muna ang ilang mamimili at may-ari ng karinderya sa paggamit ng luya sa pagluluto ngayong mataas ang presyo nito. Magkano na ba ang kada kilo ng luya? Alamin sa Unang Balita Live ni James Agustin. James!
Sam, good morning. Alam mo, hindi kompleto yung lasa ng tinolang manok o di kaya naman yung paksiw na bangus kung walang luya. At sa taas ng presyo po niyan sa mga pangunahing pamilihan dito sa Metro Manila, abay dumidiskarte na yung mga kapuso nating mamimili.
Karamihan sa mga pwesto sa Blumentritt Market sa Maynila, 200 pesos ang bentahan ng kada kilo ng luya. Mas mababa na raw yan kumpara sa 240 pesos kada kilo noong nakaraang linggo. Si Mang Felipe sa Divisoria humahango ng kanyang ibinebenta.
Minsan mababa, minsan tumataas. Lahat naman yan ng gulay, bumababa, tumataas.
Dahil mataas ang kuha niya sa supplier, binawasan daw muna niya ang dami ng binibiling luya. Sa pwesto ni Ernesto, mabibili sa 140 pesos ang kada kilo ng luya. Malaki ang ibinaba mula sa 200 pesos na bentahan noong nakaraang linggo. Sa Divisoria din siya kumukuha ng supply pero dahil maramihan ito ay mas mababa rin niya na ibibigay sa kanyang mga suki.
Marami kasi binibili ko, 10 kilo, ganyan. Isang tero para mas mababa. Mas mababa ang presyo.
Kasi pagka retail lang, mas mataas kasi konting, ano, yung mga 3 kilo, 5 kilo lang yun.
Sabi ng Department of Agriculture, mahigpit nilang babantayan ang presyo ng luya sa mga pamilihan. Dapat daw kasi nasa 80 pesos hanggang 100 pesos per kilo lang ito. Pero sa latest price monitoring ng DA sa ilang pamilihan sa NCR, naglalaro sa 140 pesos hanggang 300 pesos ang kada kilo ng luya. Dahil mataas ang presyo, dumidiskarte ang mga mamimili. Si Stephen na may karinderya sa Santa Cruz, Maynila, 10 pisong luya lang ang binili na gagamitin sa kanyang lulutuing sinigang na pampano.
Medyo ano na lang siya. Iwa-iwa ng konti. Kasi isang lagayan lang naman eh. Isang ulaman lang din.
Hindi naman daw kompleto ang tinolang manok ni Roda kung walang luya. Kaya kahit mahal, bumili pa rin siya na pagkakasyahin na sa tatlong potahe.
Ngayon, mataas pa rin siya. Ang hirap niyang bumaba. Adjust bawas na lang po ng paglagay ng mga rekado.
Samantala, Susan, dun sa 8 pwesto na nagbebenta ng luya na naikutan ko dito sa Blumentritt Market ngayong umaga, yung pinakamababa talaga yung presyo na nakita ko sa kada kilo ng luya ay yung nasa 140 pesos. Pero meron pa dito na mahigit sa 200 pesos per kilo yung bentahan. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Sa mga kapuso nating mahilig mag-stargazing, abangan niyo po mamaya ang Southern Taurid Meteor Shower. Ayon sa PAGASA, simula mamayang 6:37 ng gabi ang peak activity ng Taurids. Higit na tataas po ang tsansang maispatan ang mga bulalakaw bandang hating gabi hanggang alauna ng madaling araw. Ang panonood ng meteor shower gaya ng Taurids ay hindi nangailangan ng telescope o ng binocular. Mas mataas po ang tsansang makita ng bulalakaw kung hindi maulap at maliwanag ang buwan. Samantala, mga kapuso, namataan ang pulang buwan sa kalangitan sa Lebanon. Spotted yan sa Sin El Fil sa Beirut. Hindi na bago ang minsay pagkukulay pula ng buwan na bihirang nasasaksihan dito sa Pilipinas. Ayon sa PAGASA, may kinalaman ang kakaibang kulay ng buwan sa refraction o pagtama ng liwanag ng araw sa atmosphere ng mundo. Kumpara sa ibang kulay, mahaba ang wavelength ng orange at pula, kaya naaabot nito ang pinakamadilim na anino ng mundo. Nakakadagdag din daw sa pagkakaroon ng red moon ang maraming alikabok o dust particles sa hangin.
May ilang malalaking issue ang nais patutukan ng mga kababayan natin sa mga tatakbong senador sa eleksyon 2025 base sa resulta ng Pulse Asia Survey na kinomisyon ng grupong Stratbase. Kung ano-ano ang mga iyan, alamin sa Unang Balita Live ni Bea Pinlac. Bea?
Susan, trabaho, ekonomiya at kontra-korupsyon. Green flag daw yan para sa maraming Pilipino kung kabilang ito sa prioridad ng mga kakandidato sa pagkasenador sa eleksyon 2025. Ayon yan sa isang commission poll ng Pulse Asia nitong September. Literal na doble kayod si Mang Julius araw-araw sa dalawang trabaho niya bilang kargador at street sweeper. Pero minsan kinakapos pa raw ang kita niya para sa mga gastusin sa pamilya. Kaya hiling niyang matugunan ng mga nagnanais kumandidato maging senador.
Yung taas ng sweldo talaga, dagdag sweldo ng mga empleyado. Sobrang baba kasi matataas na bilihin ngayon eh. Yung 500 natin, hindi na kasya maghapon para sa apat na membro ng pamilya. Sana mabigyan nila ng pansin yung mga mahihirap, tsaka yung mga gaya na ito, mga nagtitinda, mabigyan nila ng pabor.
Para sa iba naman na nakausap natin, ang number one na dapat mapagtuunan ng pansin ng mga nais maupo sa Senado.
Yung corruption nga, number one yan, yung corruption. Eh, hindi yung mayaman ng Pilipinas eh. Dahil sa corrupt eh. Kung walang corrupt, siguro mayaman ang Pilipinas.
Eh sana po ayusan naman nila yung patakbo nila, hindi yung puro kurakot ang ginagawa.
Tulungan nila yung mga mahirap, bigyan ng mga negosyo, saka yung pwesto. Mahal, mahal ang bilihin. Puhunan, wala.
Tumutugma ito sa ilang lumabas sa Pulse Asia Survey nitong September kung saan nanguna ang pagbuo ng mga trabaho, pagpapalago ng ekonomiya at paglaban sa korupsyon sa mga isyu na mahalagang matugunan ng mga kakandidatong senador. Kasama rin sa mga isyu na gustong matutukan ng mga Pinoy sa Senado ang quality healthcare at education. Sa parehong survey, lumabas na 9 sa bawat 10 Pilipino ang naniniwalang dapat managot ang mga korap na opisyal ng gobyerno. 1,200 respondents ang sumalang sa survey noong September 6 hanggang 13. Meron itong margin of error na plus minus 3. Susan, sa datos ng COMELEC, nasa 183 ang mga aspirant na naghain ng kanilang Certificate of Candidacy sa pagkasenador sa eleksyon 2025. Kaya hamon ng mga nakausap natin, patunayan na nararapat sila na maglingkod sa bayan. At yan ang unang balita mula rito sa Valenzuela, Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Hirap daw ang PNP-CIDG sa paghahanap kay Attorney Harry Roque na ipinaaresto ng House Quad Committee. Mabilis daw kasing nakakalipat-lipat ng lugar si Roque. May unang balita si Chino Gaston.
Mag-iisang buwan na mula nang ipaaresto ng Quad Committee ng Kamara si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque matapos i-cite in contempt noong September 12 dahil sa hindi niya pagsumite ng mga dokumento kaugnay ng investigasyon sa POGO sa bansa. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita si Roque. Nahihirapan daw ang PNP Criminal Investigation and Detection Group na hanapin siya dahil sa mabilis nitong paglipat ng kinalalagyan tuwing malapit na siyang matunton ng mga pulis.
Pag nalaman na namin, usually lumilipat na. So parang naka-counter din kasi kami.
Sa gitna niyan, may mga matibay naman umanong lead ang mga pulis kung saan susunod na hahanapin si Roque.
We cannot divulge the exact location since na kami din po ay inaabangan niya din kung ipinpoint namin kung nasaan siya, and there's a chance for him to transfer from this place to another place.
Ayon sa Bureau of Immigration, walang hold departure order laban kay Roque pero nasa immigration watchlist siya.
Of hold departure yan, hindi po natin i-allow. If lookout bulletin, we have to coordinate to the agency na nag-issue ng asking for the lookout para bigyan po natin ng notice kung ano yung estado, paalisin o hindi.
Ayon sa bagong talagang DILG Secretary na si Secretary Jonvic Remulla, ipinauubaya na niya kay Roque kung ano ang susunod na gagawin kaugnay ng contempt order laban sa kanya.
He does not broken any laws, but he is cited for contempt. So in that case, he cannot be considered a fugitive, but rather as a person of interest that has to show up. I have no message for him. I think it's enough that he knows what he's up against.
Sinusubukan namin kunan ng pahayag si Roque sa kanyang mga social media accounts pero wala siyang tugon sa aming mga katanungan. Bagamat hindi mahanap ng mga pulis, patuloy namang nagpo-post si Roque ng mga video sa kanyang social media page. Nagbigay pa ito ng kanyang opinyon kaugnay sa mga personalidad na nag-file ng kanilang mga Certificate of Candidacy sa 2025 elections. Ito ang Unang Balita, Chino Gaston para sa GMA Integrated News.
Thursday Chikahan! Ito, may pa-audition ang production ng Kapuso Youth-Oriented Series na Maka. May open slots para sa mga gusto maging student o teacher sa Maka High. Chance nyo na ito para makabonding ang ating Gen Z squad. Mag-post ng inyong audition video, mapa-dancing, singing o acting man yan. Dapat sabihin mo rin kung bakit deserve mong mapabilang sa Maka.
Yes, at itag ang social media accounts ng Maka o GMA Public Affairs. Gamitin ang hashtag na Pangarap Kong Maka.
<laughs>
Open ang audition sa 16 years old pataas na Filipino citizens. October 15 na po yan ang deadline ng posting.
Mag-apply nga ako as teacher. Ang Maka ay pinagbibidahan ni na Sparkle Stars Zephanie, Marco Masa, Ashley Sarmiento, Dylan Menor, John Clifford, Olive May, Chanty Videla, Sean Lucas, Bangus Girl May Anbasa at iba pang big artists.
Oo.
Napapanood ang Maka tuwing Sabado, 4:45 p.m. sa GMA.
Yes.
And one in a million experience naman ang nadagdag sa core memory ng fans ng American singer-songwriter na si Ne-Yo sa kanyang two-night sold-out concert. Masaya nakijam ang fans sa hit songs ni Ne-Yo tulad ng So Sick. Nagliwanag din ang dome nang kantahin niya ang iba pang sikat niyang kanta ng Because of You, Sexy Love at Closer.
Wow.
Spotted sa concert ang Sparkle artist at Black Rider star na si Jon Lucas.
Yes, noong Martes naman nag-share pa nga ng story si Ne-Yo. Nakuha sa isang gym sa Maynila ilang oras bago magsimula ang day 1 ng kanyang concert.
Ooh.
Bahagi yan ng kanyang campaign, I know, Champagne and Roses Tour.
Champagne. Yan.
Ayun.
Galing naman!
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.